Hello guys! Welcome to my channel, Johnrizecarl Vlog. Muli ako si Risa, nagbabalik. At ang topic natin ngayon, ay hindi pala topic guys, kundi ang gala natin ngayon ay sa Ipil Street, CPO Clubhouse, Fort Bonifacio, Taguig City. So guys, nakikita nyo naglalakad na po ako. Papunta po tayo doon sa isang party venue. So guys, matagal po akong hindi nakapag-upload dahil nga nabisi po ang aking editor sa kay Meta. Alam nyo na po kay Meta, no? At ngayon nga ay buhayin ulit natin guys kasi kumita naman yung kay Meta niya pero hindi pa ganon. Mga ano lang, centavos. <laughs> So guys, ayan po, naglalakad na po ako. Hinahanap ko po kasi, hindi ko po kasi kabisado. So pumunta po ako dyan, ayan, hindi na ako nagpa-makeup, hindi na ako nagpaganda ng bonggang-bongga. Simple lang. Kasi ang plano ko lang talaga guys ay videohan ang mga kasama ko, ang venue, kung gaano kaganda. Ayan guys, oh, si tawa-tawa lang ko. Binidyohan ko lang ng kaunti ang sarili ko guys. Ayan. Hinahanap-hanap ko po kasi. 2 years ago na kasi guys. Ayan, malapit na. So, ayan na nga ang CPO Clubhouse. Ayan, lapit pa tayo ng kaunti. Ayan po ang aming manager production, si Ma'am Rose. Ayan, hindi po niya alam na binibidyohan ko siya. Ayan, ang ganda ng aming manager. So, ito ang aming manager guys ay napaka low profile. Ikaw na lang po ang mahiya kasi lahat, ano niya, close niya po lahat. Hindi katulad ng ibang manager na napakataas ng tingin sa sarili. Marami rin po kasi akong na-meet na mga manager, pero siya po ay kakaiba talaga sa lahat. Ayan, mga kasama po namin yan guys. Oh, siya po ang namamahala sa aming party. Ayan na. O, papasok na po tayo sa loob. So, dito naman po guys, ang makikita nating bungad na bungad ay ang nagagandahan, nakapila sa photo booth. Ayan. Nag-level up na ngayon ang aming party dahil nga kinuhaan din kami ng photo booth. Ayan. Oh.
O, diba? Post na. Ayan po sila, oh, nagagandahan at nagagapuhan. Yan yung mga sinasabi nila na walang mga damit. Pero nung makita ko, ayun, hindi ko na makilala. Naka-make up pa yung iba. O, diba? Ang taray, no? Ayan guys, oh. O, bang gaganda. Sunod naman guys, doon naman sa, ayan, registration. Pumipila sila sa registration. Diyan naman bibigyan ng number kung sino ang rarampa dahil sa magandang kasuotan na glitz and glam. Meron po kasi kami price kung halimbawang maganda po ang iyong damit at irarampa mo po iyon. Tatawagin isa-isa. So, doon nga po pala guys sa photo booth kung magkano ang rent ay umabot po yun ng 13,500. So guys, no, napakalaki. Ayun po yan yung sa aking namarites. Oh, namarites talaga, no. Yeah. So guys, ayan na. Pasok naman tayo sa loob. Tingnan naman natin kung gaano kaganda ang loob ng venue. So, yan guys, o diba? Marami tayong pwedeng picturan. Ayan, o, kumikinang-kinang sa kagandahan. Ayan po, pumipila po sila sa pagpapapicture. O yan. So, ito na po guys, ang CPO Clubhouse. O, tingnan nyo naman, o, napakaganda ng decor. O, yung mga table na lang, o. So, ngayon guys, o, ang gaganda namin at ang babango. O, 'di ba? Ang sisiksi. So, hindi nyo po kami makikilala dyan lahat ng mga empleyado sa production worker ng SEACHAMP. So, ayan o. Oh, yan naman guys yung decor. O, yan, sa decoration. Ano, magkano yan? O, pumalo lang naman yan ng 8,000. O, di ba? Ang ganda, di ba? O, mayroon pang pagpasok mo, ala ano ka pa. Arang kala mo, isa kang princess. O, ayan. O, ayan si Jonah. O, ang ganda. Leading lady, o. Di ba? Napakaganda. So, yung iba guys, wala pa dyan dahil nga late. Ako late na ako ng 30 minutes dahil sa traffic. Pero meron pa pong mas na late sa akin. So, tingnan nyo po guys. O yan, yung iba kong mga kasama. Picture-picture na sila sa Kung saan magpo-posing-posing. Ako guys ay busy ako sa kakaikot dahil ang purpose ko talaga guys ay mag-video ng mag-video. Yan, videohan sila para makita sila pagkatapos doon may remembrance din ako sa kanila. Ayan guys, oh. Ang mga table, ang arrangement, ayan, may by numbering. So number 13 po ako niyan guys. Ayan, masyadong malikot ang aking camera. Nakikimarites kasi. Ayan, oh. Sa mga clean room, oh, di ba? Nagagandahan yung mga clean room. Hindi mo makilala yan, si Aling Nena. Oh, grabe, ang gaganda nila. Para ko tuloy matunaw nito kasi hindi na talaga ako guys nag-make up. Kasi yan, busy-busy tayo sa pagbibideo. So yan na yung venue guys. So makikita niyo yung venue, malaki, malawak. So magkano ang venue niyan guys? 10,000. Ayan, ang mga P2, processing 2. Yan yung mga kasama ko sa area. Marami po kasi kami niyan guys. Iba't ibang area, lahat na ng production. So yan na yung aming year-end party. Ayan. So makikita niyo yung ayos at mga kagandahan. Ayan, pito rin yan. Processing 2. Ayan, si Mir. So sa ngayon guys, hindi kami amoy octopus. Ang babango namin. At hindi nyo kami makikilala. Ayan, oh, oh, si Ate Saida, si Mira, oh. Ayan, ang aming kasama si Nanay Isha. Ah, grabe, ano, burloloy ni Nanay Isha, oh, bonggang-bongga. Ang galing ng kanyang pagkakaano, artistic, oh, di ba? Punta naman tayo sa ibang mga table, guys. Ayan. So, wala pang nakaupo na iba dahil nga hindi pa sila dumating. So, sa mga late, sorry na lang, hindi kayo, ayan, mga table na lang yung nakikita. O, ayan. Tingnan natin kung gaano kaganda ang mga arrangement ng table namin. So, guys, doon naman sa food. Oh, dito naman tayo sa food, no? Per pax po siya. So, 400 per pax. So, natawaran po ng 350. O, diba? May tawad, ano pa tayo. I-times po natin yun sa 250 packs. So, ang dami pala namin. So, diba? O, kayo na po mag-compute, guys, kasi malulula ako, nalula na po ako sa ginasto sa aming year-end party. O, diba? Kayo naman, para sumakit din yung ulo nyo. O.
So, sa ganito guys, so hindi biro, pero nagpapasalamat po kami kasi meron kaming ganito kaganda, pinagkagastusan. Maraming maraming salamat sa mga aming manager sa Seachamp. Ayan. At sa lahat ng mga nag-sponsor at sumuporta para mabuo ang aming party. Ayan guys, sobrang saya ng aming mga kasama. Ayan. Hindi pa nagsisimula yan guys. Inaantay pa yung iba. Ayan, kaya todo picture picture at ako'y nakakagala pa para ma-videohan. Ayan si Monica, ganda-gandang babae oh. Ayan, busy-busy. Si Ate Saida, kumikinang-kinang ang likod <laughs> at ang harap. Ayan, busy sila. Ayan, yung iba naman may sariling mundo doon sa dulo. Ayan, si Tangkad kasama namin. Sa Stabilize. Ayan, sila Joy. Si Maki sa kabila. Ayan, processing to pa rin po yan guys. Ayan naman, si Ate Tess. O, diba? Mga kasama ko po yan guys sa iisang area. Si Raquel. Si Jerlyn. Yan yung mga sabi nila, mga wala silang damit. No? Tapos, ang gaganda pala nila pagdating mo. Ayan. O, kumikinang-kinang. Naka-make up pa. O, diba? So, pinaghandaan talaga guys, no? O. Yan, si Sir. Naghahanap na po yan ng mga mapipiling rarampa. Si Sir Paul. Head po yan ng aming QC. Ayan. Punta naman tayo guys sa mga iba. Yan po ang aming senior manager. Ako, ka-close po. Ayan. Napakaganda po dito sa amin guys kasi mga manager namin talagang halos lahat ng nasa matataas na posisyon ay ka-close. So parang ikaw na lang talaga guys ang maiilang, no? Napakabait po nila. At close sa lahat ng empleyado. Ayan, mga value, Team Glazer. Ayan. O, kukunti pa lang po sila guys, pero maya mapupuno na po yan.
O yan, tingnan nyo naman yung buhok nito guys, oh. Napaka-artistic. Ayan, kaganda. So makikilala nyo pa ba yan pag kami ay nasa production na? Hindi. Ayan po yung aming mga judges, ang mga QC, at ang iba'y na taga-office. Ayan. So, sila po ang magja-judge sa aming dance competition ng iba't ibang area. O, ayan. Ito po, ang ganda. Mayroon pang dalang, oh, may pakpak sa likod. O, di ba? Kanya-kanyang art, kanya-kanyang pagandahan, kanya-kanyang style. So guys, no, dito guys ay talagang makikita mo yung mga creativity ng aming mga kasama. O, di ba? Kanya-kanyang creativity. O. Kanya-kanyang ideas, di ba? O, makikita talaga guys. Ayan, mga taga clean room naman yan guys. So guys, itong aming production worker year end party ay sa ano po ito guys, ay yung mga FTI. Kasi meron din po sa ibang production. Oh. Meron tayong Palawan, meron tayong Bacolod, o diba, ang taray. SEACHAMP International Corp, o diba? So kami guys ay sa FTI kami. Kaya dito lang kami, ang venue namin ay malapit lang sa Taguig. Oh, hindi malapit kundi nasa Taguig pala. O yan, todo pa picture na po yan sila guys. Oh. Oh, dito naman tayo sa iyan, mga ito guys ay sa value added. O yan, nagagandahan. O, hindi mo na makilala. Ang ganda ni Mamita. Oh. Type ko talaga yung kanyang buhok. Ayan, si ate, oh, ang Atiglo. Ang gaganda nila, grabe. O yan. Si Lolitski. Kumikinang-kinang talaga. Ayan si Sir Paul. Naghahanap na ng mga magaganda at gwapo para sa rampahan. Best costume guys, may price din po yun. Ayan, tinutukan ko na si ate kasi nagagandahan talaga ako sa kanya. Hindi ako makapaniwala. Ayan, lalo na si Ate Glo, oh. Ayan, matatagal na po yan, no. Si Ate Glo guys, ilang taon na yan, dekada na, sobra-sobra na sa dekada yan. Oh.
Marami na pong matatagal dito sa amin guys. So, ako eh ano pa lang, magti 3 years pa lang. Ayan naman ay packing. Oh, team packing ito guys, pero hindi pa dumating ang iba. So, itong araw po kasi na to guys, ang dami-daming nakabooking. Halos ayaw tumanggap ng booking at saka napaka-traffic. Kaya kapag ka late ka nang dumating, naku, abutin ka na ng alas 6. Ayan, si Ma'am Nor, ang head ng mga ayan, oh, tahimik lang si Ate Edeline. Oh, di ba? Yan, maingay po yan sa Facebook pero tahimik lang diyan. Oh. Mamaya pa po yan mag-iingay. Ayan, si Jonah. Ang ganda talaga ni Jonah. Ayan. So guys, yung iba talagang hindi pa dumating. Ikot-ikot na lang muna tayo. O, yan, naikot ko na ang ilang mga table. Balik naman tayo dito sa mga hindi ko pa nabidyohan. O, yan, kasi late dumating. O, yan yun. Ayan, ano pa tayo guys. O, ayan, meron silang mga picture sa photo booth. Hindi na po ako nakapagpa-picture sa photo booth dahil ayan guys, busy ka video. Ayan. Dito na tayo sa ating table. Babalik na at naikot na natin ang lahat. Nakita nyo na ang venue. Nakita nyo na ang decorate. Oh. Nakita nyo na rin ang photo booth. Ayan. So, malapit na po magsimula ang aming party. Mag-o-opening na po. Ayan. Ang aming dekada na, senior citizen na po guys sa aming company. So, malapit na pong mag-resign. Ayan, no, nakita niyan, ang ganda-ganda. Hindi talaga mukhang senior. Oh. Di ba si Ate Lota? Ang ganda, parang si ano lang, Cinderella or si Marimar. Ayan po, magpapapicture na sila. Kasi malapit na pong magsimula mag-o-opening si Ma'am Rose. Oh.
Bibigyan natin ng daan ang opening ni Ma'am Rose. Ayan. Konti na lang guys. Ang gaganda nila oh. Ayan, ang amin na maingay na Doray. Ayan, si Ate Betty. Si Jackie. Yung isa bago po yun guys ha. Kalimutan ko yung pangalan. So magsisimula na po ang aming programa. Ayan, sige nang matapos na ng maaga. Charot, ayan oh. Akala nila kasi guys picture, pero hindi. Hindi ako mahin kasi ilalabas ko ito eh. Ilalabas ko para makita nila may remembrance kami. Ayan oh. Todo posing sila, akala na picture. Pinaprank ko lang din sila guys. So ito na, malapit na magsisimula ang party. Mag-o-opening na po ang aming production manager. Ito na. Ayan na po. O, yung iba talaga guys ay hindi pa dumating. Ayan, magpapapicture sila.
I'd like to take a moment to recognize a special group of individuals who have been the backbone of our success this year. Our amazing production team, warehouse, sa cold storage and sa glacier, dry warehouse.
O, yan guys, no? So, hanggang dito na lang. Abangan natin ang susunod guys, ang rampahan tsaka dance competition. So, sa ngayon, magbabay muna ako sa inyo kasi nga ihiwalay ko lang yun guys. Ayan, pang ibang late. O yan, si Cordapia.